Five signs na may paparating na blessings. Number one, may pinagdadaanan kang matinding pagsubok ngayon na hindi mo makontrol ang mga pangyayari. Sunod-sunod ang trials na hindi mo maisip kung ano ang solusyon. Number two, feeling mo mag-isa ka. May pinapalitan, inaayos, or inaalis ang itaas para sa'yo at mararamdaman mo na nag-iisa ka sa prosesong ito. Number three, may nararamdaman kang pagbabago. Kahit hindi mo pa ito nakikita, magko-connect-connect ito sa buhay mo. Number four, lumiliwanag ang panaginip mo. Nakikipag-usap si God sa panaginip mo. Pinapakita niya yung magandang plano niya na malaking blessing na darating sa'yo. At number five, may mga nanggugulong kaaway. Yung mga kalaban mong walang ginawa kundi guluhin ka kasi alam nila na may malaking plano ang Diyos para sa'yo. Huwag kang magpapatinag sa ganitong discouragement. Kumapit ka sa faith mo. I-maintain mo ang positive mindset at pagiging grateful mo sa kabila ng mga nangyayari sa buhay mo. Sa huli, makikita mo kung ano ang tunay na plano para sa iyo. Your breakdown is your breakthrough. Malapit na yan. I-share mo ang blessing.